Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, ang isyu nila, kung ang Islam ay tunay, totoong relihiyon mula sa kay Allah, bakit ang gulo daw nating mga Muslim? Okay. <clears throat> Mga kapatid, sa bago likhain ang tao, sinabi ng Allah sa mga anghel na lilikha siya ng tao, vicegerent on earth. Sabi ng mga anghel, Ya Allah, you will only create vicegerent or human being that only create shed blood uh, or will shed blood on earth. They will only create uh, chaos. They, are, they will only create, create troubles. Sumagot ang Allah sa mga anghel, I know what you you, you do not know. Okay? Ang al, hindi nyo alam, alam ko. Sabi ng Allah. In short, alam ng, ng Allah, in the beginning, ng tao ay magpatayan, magkagulo. Alam nga ng mga anghel eh. So, mga kapatid, kung titingnan mo ang mundo in Christianity alone, ha, nga ang ayon sa sa Christianity in the Bible, si Adan, si Eva, si Cain, si Abel lamang ang tao sa mundo. Apat lamang ang tao sa mundo according to the Bible. Okay? Sa Islam uh, is different dahil uh, mayroon namang kambal si Cain, mayroon namang kambal si si Abel. Okay, going to the Bible only. Apat ang tao sa mundo in the beginning. Pinatay si Abel, nang ibig sabihin one-fourth of the population on earth napatay. Pinatay ito ni Cain si Abel. Sino ang masisisi natin dito? Ang Diyos. Ang sisihin niyo. Dahil siya alam niya na magpatayad ang tao, kinikreate pa niya. Ha? Sa Islam, no. This is, uh, ito talaga ay plano ito ng Diyos. Binigyan ng uh, ang tao ng uh, free will, binigyan siya ng uh, daan patung, patungong paraiso, daan patungong impyerno. Kung sundin niya, paraiso sila. Kung hindi na susundin, uh, impyerno sila. So ganito, ang blame on us Muslim. Okay? No problem. Uh, titingnan natin. Okay. Dito naman sa Middle East, ang gulo nila, mga Muslim daw dahil kaguluhan sa Middle East. Kung titingnan mo ang gulo sa Middle East, talagang nagulo ito sa panahon na ni Saddam Hussein. Si Saddam Hussein, ay mayroong sulsol ang Israel na tutunawin sila ni Hussein at nagka-create sila ng mass destruction, weapon of mass destruction. We say maybe continent, continental arm uh, weapon nga ginawa ni Hussein. Sa sulsol ng Israel sa mga Amer- sa Amerikano, ang ginawa with the coalition sa mga Amerikano forces, binombahan nila binombahan nila ang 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 Iraq. Okay? Nagulo naman din ang Kuwait dahil ang sulsol naman din sa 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 Amerikano nga ang pipeline sa Kuwait ay ninakaw ng Iraq. Nagkagulo naman. Mayroon namang, that's why nga yung sa panahon na naggera ang Kuwait ay walang Amerikanong napatay, na bago pa binombahan ay nakaligtas ng mga Amerikano. Ang mga Amerikano, mga diplomats, wala na bago binombahan ang Kuwait. Nandito naman tayo sa ano sa gulo sa Afghanistan. Alam ba niyo in the beginning, mga kapatid, nga ang Afghanistan, okay, ay ginamit ito ng Amerikano, sinuportahan ng armas, ha, para gigerahin ang Union Soviet of Russia. Actually, na-down ang economy sa Union Soviet of Russia, na-down sila. Ngayon, na, ginawa lang ng mga federal na lang, ha, na, na ibig sabihin, nabungkag, nawala ang uh, Union Soviet of Russia dahil sa sulsol ng Amerika nga binigyan ng armas ang mga Afghanistan to fight against the Sub- Union Soviet of Russia. Pagkatapos ng giyera naman, ay gusto ng mga Afghanistan, oh, kami ay nakipaggiyera, although armas ang binigay nyo sa amin kayo mga Amerikano, pero kami ang nagyera sa ano, buhay namin ang kapital. So gusto ngayon ang mga Afghanistan magkaroon ng Islamic na batas. Ayaw ng Amerikano ang Islamic na batas. No? Kuan naman, binombahan naman. Bandang huli, for how many years? I think umabot ng uh, almost twenty years ang ang gulo sa Afghanistan. Bandang huli nag-retreat ng mga Amerikano. Di po ba? Ang gulo sa Vietnam. Ang, ang, anong ang mga Amerikano, di po ba? Ang First World War, Second World War, mga Muslim ba ang dahilan? Ang nag-start ba po ang sa ano sa sa First World War, Muslim? Ang nag-start po ba sa ano sa Second World War, Muslim? Ang nagbomba po ba sa Hiroshima at Nagasaki ay Muslim? Ang nagbomba po ba sa Iraq ay mga Muslim? Ang nagbim ang nagbomba po ba sa Libya ay mga Muslim? Ang nagbomba sa Afghanistan po ba ay mga Muslim? Ang nagpatay ng fifty-six million Ha? Mga Indian, native Indian diyan sa Amerika, pagdating sa mga Europeans, fifty-six million pinapatay nila. Ha? Muslim ba pa ang gumawa noon? Muslim ba pa ang gumawa? Ha? Isipin niyo yung mga kapatid, dahil Muslim, uh, Muslim ang gulo. Actually, pupunta kayo ng mga, sa, ngayon pupunta kayo sa mga Arab state, makita niyo, bangko, walay mga gwardiya, nagbibenta ng mga uh, mga precious stones, gold, diamond, uh, walang walang baril ang mga gwardiya. Uh, mayroong uh, uh, mayroong money changer, uh, walang baril. Tapos sabihin niyo magulo. Uh, nakakita na ba kayo sa Muslim countries, Arab Arab countries nga nagbabarilan, nagsaksakan ang mga ano, ang mga citizen, ang mga lokal? Tapos sabihin niyo, ikumpara niyo yung bansa natin. Kung sabihin niyo magulo, i-compare yung bansa natin sa Pilipinas, sa Kuwait. I-compare niyo sa Saudi Arabia. Ah, compare niyo, o Manila na lang, wag naman buong Pilipinas, ang Manila na lang, i-compare niyo sa Saudi Arabia. Ang Manila i-compare niyo sa uh, sa sa Qatar, ha? Saan ang magulo? Ang Manila o ang uh, Qatar? Ang problema ninyo eh talagang ang kanyo nalason sa ano ba sa sa sulsol ng mga Muslim, ganito, ganito, mga Muslim, nainggit kayo, galit kayo eh, nga walang kadahilanan eh. Anong kadahilanan? Bakit sasabihin na ang dahil sa kagulo, Muslim ang nagbigay ng kaguluhan sa Mindanao? Ah, ano bang kaguluhan sa Mindanao rin? Nagkagulo ba yung Mindanao kung hindi dahil sa, sa mga sundalo? O sila sa Abu Sayyaf. Sino bang nag-train ng Abu Sayyaf? Ha? Sino bang nag-train sa ISIS? Ngayon sa, sa, sa Syria, yung ISIS. Sino ang nag-alaga sa ISIS? Mga Amerikano. Ang nag-aalaga sa mga ISIS <laughs> ngayon doon sa sa Syria, mga Amerikano. Oh, gialagaan nila ang mga ISIS para to fight against the ano sa kay sa Syrian government. Ha? Tapos sabihin ninyo Muslim ang kaguluhan. Ang mga mga Taliban, sino bang nag-train sa mga Taliban? Ang nag-train sa mga Taliban, tinuro nila mga techniques, techniques sa war ang mga Taliban para to fight the Union Soviet of Russia. Ang nag-train sa mga Af- Afghanistan, yung mga tinatawag na mga Taliban, subversive, ay mga Amerikano rin. Tapos sabihin ninyo, ay Muslim talaga ang kani, ang dahilan sa gulo ay mga Muslim. Mga kapatid, sige na lang. <laughs> Kung talaga para mandyan lang talaga matahimik kayo, sige, sabihin namin kahit lindol dahil yan sa Muslim. Sa Bagyo, Muslim. Kaya ngayon, pag nga bomba, ah, Muslim. Ah, ang mga ang mga Palestinian nga uh, talagang inaapi na, pinapatay na since nineteen forty-eight, ha? nineteen forty-eight declare nga ang uh, Israel maging bansa ang Israel nineteen forty-eight. That time, how many thousand ang napatay? How many thousand? Hanggang ngayon patayan pa rin diyan, pinapatay nila ang mga Palestinian Bu- dahil din sa mga Muslim. <laughs> Kasi kung sila eh, musukol ba? Gusto sila kung ang Muslim, ano, daog-daogon na lang, duko na lang, pakita na lang ng kalbo. Ha? O sige nga, para lang matahimik kayo. Muslim lahat. Kung kagatin kayo ng lamok, Muslim yan ang lamok, ingat kayo. Ha? Kung mayroong bagyo, ingat kayo <laughs> dahil, dahil yan sa Muslim. Ha? Oh. So maraming salamat po mga kapatid. Ang kinin lang namin, I am apologizing, sorry ho. Kami ho mga Muslim, ang nagmula sa amin ang kaguluhan, nagmula pa kay Gani Iba ho, dahil ho sa Muslim. Okay? Maraming salamat ho. At may Allah uh, forgive us sa aming lahat ng uh, nagawa ng kaguluhan sa mundo. Dahil kami ho ang nagbomba sa Afghanistan, kami ang nagbomba sa Libya, kami ang nagbomba sa Iraq, kami ang nag, uh, nagbomba sa Kuwait, kaming mga Muslim. Kami sa Hiroshima rin, Nagasaki ang nagbomba, at kami rin ang dahilan sa First World War, Second World War ang mga Muslim. Itong Third World War dahil din sa mga Muslim. Maraming salamat. Subhanakallah Allahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.